Aries, ngayong araw ang gabay sa iyo ay ang maingat na pag-iisip para maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa anumang transaction, mas mainam na makinig muna bago magsalita. Dahil dito, mas lalabas ang galing mo sa pagde-deal, at maaari kang makinabang ayon sa iyong gabay. At kung kakausapin mo ang minamahal, gawin ito kapag kalmado ka na. Mas nagiging maayos ang usapan kapag pareho kayong payapa. Ang pagiging mahinahon ay makakatulong sa relasyon ngayon. Sa iyong pera, umiwas muna sa pagpapautang sa kaibigan o kakilala. Hindi pa ito magandang oras para maglabas ng pera sa hindi siguradong balik. Mas mainam na unahin ang pangangailangan ng pamilya. Sa trabaho, iwasan ang mga taong mahilig sa chismis. Ang pagiging tahimik at nakatutok sa gawain ang magbibigay sa iyo ng maayos na resulta. At makakakuha ka pa ng mga good vibes na aura sa hanap buhay. Aries, ang pagsasama na magiging kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Makakakuha ka ng malinaw na payo mula sa kanila, kaya mas magiging maayos ang diskarte mo. Iwasan lang ang pagpilit sa hindi pa napag-uusapan. Color red at color blue ang makakatulong sa iyo kung tungkol sa iyong kalusugan. Ang number 25, number 18, at number 21 ang pahiwatig ng maayos na galaw sa gagawin na pakikipag-usap. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw ay mas magaan ang pakikitungo mo sa mga tao. Mas madali mong nakikita ang maganda sa sitwasyon, at nagiging bukas ka sa mga bagong koneksyon. Sa pamilya, mas klaro ang usapan at mas madali mong naiiwasan ang hindi kailangan na alitan. At kung gagawa ka naman ng pagpirma o kompormiso, ngayong araw ay mas okay ang pinapahiwatig. Sa iyong pera, mas nagiging maayos ang takbo dahil hindi ka basta pumapayag sa gastos na hindi sigurado. Marunong kang tumanggi kapag hindi kaya, kaya mas ligtas ang budget mo. At unahin mo ang pagtulong sa may pamilya na anak, nang sumigla ang kanilang kalusugan.
Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, mas nagiging maganda ang takbo ng araw dahil nakapokus ka sa malinaw na gawain. Hindi ka nadadala sa negatibong salita ng iba, at mas napapansin ang maayos mong performance. Ang pahiwatig, kapag may bagay na hindi pa natutupad, mas nakukuha mo ngayon ang tamang mindset. Hindi ka madaling panghinaan ng loob, at mas nakikita mo ang direksyon na dapat mong sundan. Sa pagmamahalan o sa pag-ibig, ang pahiwatig ay mas mabilis ang pag-aayos ng hindi pagkakaunawaan. Mas bukas ka sa pag-intindi at nakakatulong ito para mas tumibay ang relasyon. At humihila ng good vibes sa inyong pagmamahalam sa mga pangarap sa buhay. Taurus. Ang pagsasama na magiging kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mas magiging kontrolado mo ang sitwasyon dahil sa tulong ng payo nila. Iwasan ang sobrang pag-aalala para hindi ka madelay sa plano. Color green at color brown ang magpapalakas ng loob mo kung tutuloy sa mga gagawin. Ang number 9, number 14, at number 30 ang pahiwatig ng positibong direksyon ng nasa iyong isipan. Gemini, ayon sa iyong gabay ngayong araw, ay mainam na magsalita ng may pag-iingat. Tandaan, hindi lahat ng biro ay maiintindihan, lalo na sa usaping pampamilya. Pero positibo naman ang pakiramdam para sa mga transaksyon ayon sa iyong gabay. At iwasan lang naman ang bumiyahe ng malayo ngayong araw kung hindi kailangan, dahil pwedeng magbigay ng ikakahina ng kalusugan, basta laging mag-ingat ang pinapahiwatig. Sa pera, iwasan muna ang mga investment na hindi mo pa kabisado. Mas mabuti pang itabi ang budget at unahin ang mahalagang gastusin. At mas masaya na magbigay ang mahal, para mas sumigla ang inyong pagdating ng pagkakaperahan. Sa trabaho, mas mabuting mag-focus ka sa sariling target kaysa makipagkumpetensya. Ang maayos at tuloy-tuloy na paggawa ang magbibigay ng magandang resulta. At iwasan mo lang usapan na may kabastusan, o maling pagmamahalam para makaiwas sa suliranin sa hinaharap. At kung parang mabagal ang pagdating ng mga pangarap, huwag panghinaan ng loob.
Ang progress ay dumarating sa tamang oras kapag tuloy-tuloy ang tiyaga. Gemini. Ang pagsasama na magiging kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Makakatulong sila sa pag-aayos ng iyong schedule at mga dapat tapusin. Iwasan ang biglaang pagbabago ng isip para hindi ka malito. Ang color yellow at color black ang magbibigay ng focus sa dapat na tatapusin. Ang number 11, number 22, at number 33 ang magpapakita ng maayos na daloy ng isipan sa iyong mga plano. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay mas simple at diretsyong usapan ang maaaring dumating. Maaaring makasama mo ang isang taong magaan kausap, at bagamat hindi malalim ang usapan, makakatulong ito para mag-clear ang isip mo. Hindi ito tungkol sa malaking pagbabago, kundi sa maayos na palitan ng ideya, na makakatulong sa pang-araw-araw. Ang pinapahiwatig ng gabay. At kung may deal, o kasunduan kang inaasikaso, maging kalmado lang dahil maaaring hindi pa ito ganoon kabilis. Mas maganda ang pag-review muna, kaysa agad na pagpirma, para siguradong tama ang magiging desisyon. Sa pera, kumalma muna sa gastos. Hindi ito araw ng pagtulong o pagpapautang, kahit kanino pa. Mas mabuti na ilaan ang budget sa sarili mong pangangailangan para hindi ka maipit sa susunod na araw. Sa iyong pag-ibig, mas payapa ang araw kung iiwas ka sa pagiging sobrang sensitibo. Maging diretso sa nais mong sabihin at panatilihin ang mahinahong tono para maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Cancer. Ang pagsasama na magiging kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Ay gagaan ang pakiramdam mo kapag kinausap mo sila tungkol sa mga plano mo. Iwasan lang ang pagiging sobrang sensitive. Ang color blue at color white ang magpapakalma ng isip mo at nagpapasigla ng isipan. Ang number 30, number 17, at number 26 ang pahiwatig ng magandang takbo kung may dapat kausapin na kamag-anak. Leo, ayon sa iyong gabay ngayong araw, ay maaaring hindi ganun kabigat ang mga transaksyon. Ang mga delay o abala ay mas manageable, at hindi naman haantong sa malaking problema. Ang mahalaga ay maliwanag ang usapan, at inaalam mo ang bawat detalye bago pumayag sa isang deal, ang pahiwatig ng gabay.
Sa tahanan o sa bahay, may posibilidad ng maliit na tulong mula sa isang tao, pero hindi ito malaking pagbabago. Gamitin ito sa simpleng pag-aayos ng mga gawain. Sa pera naman, mas okay na maging maingat, iwasan ang gastos na hindi kailangan para hindi ka mabigla sa dulo. Sa pagmamahalan o sa pag-ibig, maaaring may kaunting tampuhan, pero mabilis itong maaayos kung hindi ka agad magsasalita, habang mainit ang ulo. Piliin ang mahinahong paliwanag para hindi lumaki ang maliit na issue. Sa trabaho, mag-ingat sa mga taong mahilig magbiro ng hindi maganda. Hindi man mabigat ang epekto, pero pwede itong makaistorbo sa focus mo na dapat na gagawin. Piliin ang mga taong mas maayos ka kasama para maging maganda ang takbo ng araw mo. Leo, ang pagsasama na magiging kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Makakatulong ang mga paalala nila sa tamang pag-manage ng oras mo. Iwasan lang ang sobra-sobrang excitement. Ang color orange at color gray ang magbibigay ng balance sa iyong damdamin. Ang number 8, number 15, at number 20 ang pahiwatig ng steady na progreso pag iyong sinasabi. Virgo, ang pahiwatig, ngayong araw ay mas mainam ang diretsyong pakikitungo. Gamitin ang tapang sa maayos na paraan, at siguraduhin na malinaw ang bawat salita mo. Hindi kailangan maging mahaba ang paliwanag, sapat na ang malinaw at tama. At okay din naman na gumawa ka ng desisyon para sa pamilya, ayon sa iyong gabay dahil pwedeng magbigay ng kasiyahan sa hinaharap. At sa iyong pakikisalamuha, piliin kung sino ang pagbibigyan ng oras. May mga taong lalapit na hindi naman talaga patas sa pakikitungo, kaya mas mabuti na hindi agad ipamigay ang mga idea o tulong kung hindi malinaw ang kapalit. Sa tahanan, maaaring may bisitang magdala ng simpleng oportunidad. Hindi ito agad-agad na malaking kita, pero pwede itong magsimula ng maliit na plano na kapaki-pakinabang kung pag-isipan ng maayos. Sa trabaho, magaan ang takbo ng araw. Walang malaking abala basta't nakapokus ka at maaga sa mga gawain. Napapansin ang effort mo kaya mas magiging maayos ang daloy ng trabaho. Sa pera, steady ang sitwasyon. Kung may sobra, pwede kang tumulong sa magulang o kapatid, basta hindi ka mahihirapan sa sarili mong budget.
Panatilihin ang balanse para tuloy-tuloy ang maayos na takbo ng araw. At gumaganda ang positive vibes mo sa pagkakaperahan. Virgo, ang pagsasama na magiging kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Magiging maayos ang trabaho mo dahil sa kanilang practical na payo. Iwasan ang pag-overthink para hindi ka mapagod. Ang color navy blue at color white ang magpapalakas sa focus mo. Ang number 4, number 19, at number 27 ang magdadala ng organisadong takbo. Libra, ang pinapahiwatig ngayong araw ay mas malakas ang tiwala mo sa sarili, kaya mas maayos ang pakikitungo mo sa pamilya at sa mga kausap mo. Kapag sinunod mo ang iyong prinsipyo, mas nagiging madali para sa iba na tanggapin ang mga suggestions mo. Maganda rin ang pahiwatig sa mga desisyon tungkol sa negosyo o deal, mas malinaw ang usapan at mas pabor sa iyo ayon sa gabay. Pero may pahiwatig din na maglagay ka ng limitasyon sa pagtulong. Hindi lahat ng lumalapit ay dapat bigyan ng oras o pera. Piliin kung sino ang tunay na nangangailangan para hindi ka maubusan. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa pamilya, maging mas open sa pakikinig. May mga concern sila na kailangan lang ng malinaw na paliwanag at kaunting suporta mula sa'yo. Sa pag-ibig o sa pagmamahalan, mas malambot ang puso mo sa ngayon, kaya mas madali mong maipapakita ang malasakit. Ang simpleng pag-unawa ay magpapalakas ng inyong relasyon. Libra, ang pagsasama na magiging kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Makakapagbigay sila ng tamang motivation sa'yo. Iwasan lang ang pagka-inconsistent para maging smooth ang araw. Ang color pink at color cream ang magpapaganda ng mood mo lalo na sa pakikipag-usap. Ang number 6, number 24, at number 31 ang pahiwatig ng magandang resulta. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig, kung may plano ang pamilya, magandang bigyan ito ng oras. Ang simpleng pagsasama ay makakatulong sa maayos na pakiramdam ng bawat isa. Sa ngayon, mas mainam na huwag muna mag-imbita ng ibang tao, para mas tahimik ang daloy ng araw. Kung may mahalaga kang gagawin, pwede mong isama ang mahal mo, dahil maganda ang connection ninyong dalawa sa pakikipag-usap ayon sa gabay.
May isa pa uling pahiwatig, iwasan muna ang pagbisita sa mga kamag-anak, dahil baka mauwi lamang sa gastusin o mabigat na usapan. Sa pag-ibig, ang pagiging sweet mo ay makakatulong para maging mas magaan ang relasyon. Ang maayos na pakikitungo ay magbibigay ng mas klarong direksyon sa mga plano ninyong dalawa. Sa trabaho, umiwas muna sa diskusyon. Kahit tama ang punto mo, ang senyales ay maaaring mauwi ito sa hindi pagkakaintindihan. Mas mabuting mag-focus sa ginagawa, para maging magaan ang araw at makauwi ng payapa. Scorpio. Ang pagsasama na magiging kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Makakatulong sila para maging mas malinaw ang mga gagawin mo. Iwasan lang ang pagiging sobrang tahimik para maiwasan ang miscommunication. Ang color red at color blue ang magpapalakas ng presence mo o isipan. Ang number 7, number 12, at number 29 ang magbibigay ng positibong direksyon. Sagittarius, ang pinapahiwatig ngayong araw ay madali kang maawa, pero kailangan mong maging mapanuri. May mga taong lalapit na hindi malinaw ang pakay, kaya piliin ang pakikipag-usap at huwag basta magbigay ng pabor. At kung may mahalagang kailangan gawin, huwag mo nang ipagpaliban. Ang focus mo ngayon ay makakatulong para matapos ito ng maayos at magdala ng magandang resulta na makakatulong sa mga pangarap mo. Sa trabaho, umiwas sa mga usapang pwedeng magdulot ng gulo. Mas maging tahimik at masinop para mapansin ng mga boss ang maayos mong trabaho. At huwag ka muna sumama sa mga bagay na alam mong gagastos ka, para makaiwas ka sa mga biglaang gastos na wala sa iyong plano. Sa pera, bigyang priority ang minamahal. Ang pagbibigay sa taong nagbibigay rin ng suporta sa iyo ay hindi kabawasan, kundi nakakatulong para maging mas maayos ang daloy ng araw at buhay ninyong magkasama. Sagittarius. Ang pagsasama na magiging kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mas mapapabilis ang mga plano mo dahil pareho kayong diretso sa kilos. Iwasan lang ang pagiging padalos-dalos o nagmamadali. Ang color dark blue at color yellow ang magbibigay ng energy sa iyong isipan. Ang number 10, number 23, at number 34 ang pahiwatig ng maagap na resulta.
Capricorn, ngayong araw ang gabay ay maganda ang lakas mo at mas madali mong magagawa ang mga plano. Kung may deal o usapan na kailangan mong harapin, magandang pagkakataon ito para ituloy, dahil malinaw ang takbo ng isip mo, at may chance na maging pabor sa'yo ang resulta. Pag pwedeng magkaroon ng pirmahan ay mas mainam na matapos ayon sa iyong gabay. At isa pa kang pahiwatig, kung may pangarap kang magtrabaho abroad, at bata ka pa na malakas ang katawan, magandang simulan ngayon ang mga kailangan mong proseso. Ayon sa gabay, ito ang tamang yugto para magplano, at maghanda para sa mas magandang kinabukasan, at para sa nais mong makaipon o makapagsimula ng negosyo. Sa trabaho, mapapansin ang kasipagan mo. Ang mga tao sa paligid, lalo na ang nakakataas, ay mas makikita ang pagiging responsable, at maaasahan mo. Ituloy mo lang ang focus at disiplina sa mga dapat na gagawin. Sa iyong pera, kung may extra ka, pwede kang magbigay sa magulang o sa minamahal. Ang simpleng pagtulong ay hindi kabawasan basta kaya ng budget mo. Ngayong araw ay iwasan muna ang magalit o diskusyon. Mas magiging maayos ang takbo ng araw, kung pipiliin mong maging kalmado, at hindi papatol sa anumang gulo. Capricorn. Ang pagsasama na magiging kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Makakatulong sila sa pagtingin mo sa mas simple at practical na solusyon. Iwasan ang sobrang pag-aalala. Ang color brown at color green ang makakatulong sa iyo. Ang number 11, number 28, at number 35 ang magpapakita ng magandang daloy pag ikaw ay gagawa ng pagbibiyahe. Aquarius, ngayong araw ay mas mabuti ang simple at diretsyong pakikipag-usap, pero huwag mo munang pilitin ang mga usaping mabibigat. Kung may gusto kang linawin, gawin mo ito ng kalmado ang pagsasalita at hindi kailangan ng agarang desisyon. Mas maayos kung dahan-dahan ang kilos kaysa magmadali. At iwasan mo rin ang mangako ngayong araw, ayon sa iyong gabay. At para naman sa pagtulong, siguraduhin na hindi mo ginagawa ito dahil nahihiya ka. Piliin lang ang kaya at hindi kailangan ipilit ang kabaitan. Sa maliit na transaction tulad ng buy and sell, mag-ingat muna, dahil hindi ngayon ang pinakamagandang timing para sumubok ng bagong galaw.
Sa bahay, maaaring may maliit na concern tungkol sa pera o negosyo sa pamilya. Pakinggan mo muna sila bago ka magbigay ng payo. Hindi ito mabigat, pero kailangan ng maayos na direksyon para hindi lumaki ang problema. Sa trabaho, gawin lang ang kailangan at huwag magpapaapekto sa pagod. Mapapansin pa rin ang effort mo, kahit tahimik ka lang. Iwasan din ang diskusyon para hindi masira ang magandang daloy ng araw. Iwasan muna ang pag-init ng ulo. Ang matapang na tono, o pagtaas ng boses ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Ang kontrol sa emosyon ay makakatulong upang maging mahinahon ang buong araw. Aquarius. Ang pagsasama na magiging kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Magiging malinaw ang mga plano kapag inayos ninyo ang usapan. Iwasan lang ang pagiging mabilis mag-react. Ang color yellow at color black ang magbibigay ng focus pag may gustong gagawin. Ang number 13, number 16, at number 32 ang pahiwatig ng steady na pag-usad na magbibigay sa iyo ng matatag na isipan. Pisces, ngayong araw ay mas madaling maapektuhan ang emosyon mo, lalo na kapag kaharap mo ang mga babaeng may mas mataas na posisyon o mas malawak ang kakayahan. Hindi sila ganap na bukas sa deal sa ngayon, kaya hindi ito magandang oras para umasa ng malaking resulta. Mas mabuting ituon ang atensyon sa pamilya kung saan mas positibo ang takbo ng enerhiya. Dahil nasa kanila ang aura ng swerte na iyong makukuha ayon sa iyong gabay. Kung may plano ang pamilya tungkol sa dagdag na pagkakakitaan, maaari itong ituloy. Ang tulong mo, kahit maliit, ay makakatulong sa direksyon. Pero kung isasama ang ibang tao sa plano, pag-isipan muna dahil may senyales na maaaring makaapekto sila ng hindi maganda sa daloy ng pangyayari. Sa trabaho, mag-ingat sa mga taong mahilig magpakitang gilas o laging nag-aangat ng sarili. Sila ang maaaring makaistorbo sa focus mo o maging dahilan ng abala. Piliin ang tahimik na pagkilos at iwas sa gulo. Kung may pangarap kang negosyo, magandang pag-isipan ang mga hakbang. Hindi kailangan magmadali, mahalaga ang malinaw na plano bago simulan. Sa pag-ibig, unawain muna ang sitwasyon bago magbigay ng komento. Maging mahinahon sa salita at iwasan ang paghusga. Mas magiging matatag ang relasyon kung malinaw ang usapan at may respeto sa damdamin ng bawat isa.
Pisces. Ang pagsasama na magiging kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Makakapagbigay sila ng tamang motivation lalo na sa personal mong plano. Iwasan lang ang pagdadalawang isip. Ang color gold at color light green ang magpapalakas ng mood mo at kasiyahan ng iyong isipan. Ang number 2, number 18, at number 25 ang magbibigay ng maayos na galaw.